Ayan, wala na tayong alamang, puto na lang. Puto, balingoy! Puto, balingoy! Puto! Balingoy, puto! Ayan, oh, kakatuwa. Ubos agad yung alamang natin. Puto, balingoy, te, puto! Puto, balingoy! Puto! Balingoy, puto! Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, ubos na ang ating alamang agad. Sige, ilang iskinita lang, napaubos natin kaagad yung alamang. Kaya ngayon, ang aking ano ay puto na lang. Ayan, o, di ba? Ang saya-saya. Puto! Balingoy! Ayan, puto na lang ang natira. Puto, balingoy! Puto, kuya. Puto! Puto, te. Puto, balingoy! Puto, kuya. Ilan, kuya? 25.
Pabili ako powder.
Ito, may bibili.
Yung ano, kulay orange.
Hindi kinakain ko sa probinsya.
Alin puto?
<laughs>
Ano, malalaki?
Ha? Tingnan mo. Ayan, bibili silang puto. Ayan. Kuha na. Ilan?
Di ba sabi mo 25?
25, tatlong piraso. Isa lang?
Oo naman.
Okay.
Magka ilang kunin?
Ang konti na lang ang puto natin. Ayan. Na lang. Puto! Yan. May bumili ng puto natin. Ito nga. Thank you! Diba? Hirapan lang ako kumuha gawa ng may dala tayong alamang kanina. Yun. Hirap i-ano yung alamang. Wait. Ayan, ubos na yung ating puto. Wala na. Oh. Diba? Wala na tayong puto. Yan na lang yung kay ate na lang. Tayo na lang si ate. Ayan.
Thank you, thank you, thank you. Yan, ubos na ang ating puto. Isang piraso na lang. Isang piraso na lang yung puto natin. Ngayon. Yan, nahirapan tayong humawak ng camera. Isa na lang. Isang balot na lang. Kunin mo na? Wow. Pero walang bukayo to. O, sa'yo na yung free. May free tong dalawa. Sa'yo mapupunta. <laughs> Kasi yung, ay, isa na lang pala ang free. Oh, ayan. Eh, kinuha na ni ate lahat yung puto natin. O, di ba? Yan. O, makakauwi na tayo maaga, maglaba, magluto, linis sa bahay. Mas maaga tayo makakapagpahinga. Yan. Madalaw ko naman ang inyong mga channel. Kasi maaga tayo makakauwi. Ayan. Sarap, mahangin. Yan, mahangin na. Ayan, o. Kinuha ni ate lahat. Tapos, <laughs> ang sarap na. Ayan, kaway-kaway ate. O, ang ganda ng ano niya doon, oh. O, ang hangin, te, ano? Presko. Ayan. <laughs> Oh, mahangin doon, oh. Ang ganda ng kalagayan niya sa taas. Thank you, thank you. At maagang nakapaubos tayo ngayon. Ayan, madadalaw ko naman yung inyong mga channel. Sana, no, maaga tayo makauwi, makapaglinis ng bahay, makapaglaba kasi ang ganda ng sikat ng araw. Ayan, mga kabindors, ayan, muli na naman tayo magpapasalamat. At yan, maaga tayo nakaubos. Ayan, thank you, Lord. Ayan, at hanggang dito na lang po. Ayan, shout out na lang po sa inyong lahat. At syempre, sana wag kayong magsawa sa aking mga ginagawa sa araw-araw dahil ito lang ang aking mga ginagawa talaga sa araw-araw, ang magtinda. Tinda ng alamang. Actually, may dala akong alamang ngayon. Pero maaga siyang napaubos. Ayan. Ayan, don't forget to share, likes, and subscribe. And of course, ang ating notification bell para lagi tayong updated sa aking mga ginagawa. Bye-bye po at God bless po sa inyo lahat.